So welcome Relardz T V. Okay no, so supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay poste o kulom para sa two stories na bahay ko. So medyo malaki-laking poste ang bubuuhin ko. So ngayon ang tanong ganito, sa paggawa ba natin ng poste o kulom, kailangan natin yung plywood at saka yung kahoy? So sa ganitong laking poste, ilang plywood ba or ilang kahoy ba yung ma-expend or magagamit natin para makagawa tayo ng porma dito? So kung gusto nyong malaman kung ilang plywood ba o ilang kahoy ba na gagamitin ko para makabuo tayo ng uh, porma, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa tanong, ilang plywood ba o ilang kahoy ba yung magagamit natin sa poste o sa kulom na ito? Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay ipakita o isyo ko muna sa inyo yung mga kahoy na gagamitin ko. Ito ay two by two lahat. So ito apat na two by two na good lumber. Kung baga ito ay kahoy apat na pieces. Ito naman coco lumber, uh, eight pieces na coco lumber na two by two. Yung price naman dito mga ka-idol ay uh, five hundred plus. So ipalagay na lang natin na five hundred. And then ito five hundred plus din yung coco lumber na eight pieces. Ipalagay natin na five hundred din. So itong plywood naman ay ten millimeters. So five hundred plus din yung so five hundred plus din yung uh, binayaran ko dito sa plywood na ito. So tatlong tag five hundred. So one five na yung na-expend ko dito sa mga materyales ko. So okay no, baka may mga question kayo na ganito. Uh, Relardz T V, yung isang plywood ba ay kasya ba dito sa column na to? Okay, ganito mga ka-idol yung diskarte ko. Yung isang plywood mga ka-idol ay alam natin na four feet. Yung four feet ay tatabasin ko ng tag one feet. So apat na one feet. So four pieces yung matatabas dito sa plywood. So ngayon ay tatabasin ko muna para ma-form ko na siya ng forma para makita nyo na yung isang plywood pala ay kasya lang pala dito sa uh, poste o sa column na ito.
So as of now, na-slice ko na ng apat na hatian yung isang plywood. So sa ngayon ay pagmasdan nyo lang kung paano ko to uh, gagawing porma para yung isang plywood lang ay angkop dito sa uh, kulom o sa poste ko. So as of now, ikakabit ko na itong pormang uh, ginawa ko. So okay no, nakita nyo to. Ito yung resulta sa isang plywood na ginawa kong porma. So sa pormang ito ay gumastos lang ako ng almost one thousand plus. So sa isang plywood ay nakagawa siya ng kulom na yung sizes ay twelve by eight. So